Uh, magandang araw po Shout out po kay Paring Elmer Elmer Gabriel From Bantog Asinggan Pangasinan Salamat po mga kapatid po dyan na Iglesia Salamat po sa suporta Lalo na po si Paring Elmer Gabriel Shout out pare Nag-lock pa nga niya. Nagsangsang. Nandito po tayo ng ano. Nandito na tinulungan ako ni... Nag-lock pa nga na din na nga Punta nang din siya pa ng lalatol na ano. Nagsangit. Kiwar-kiwar dahil masakit po sa kamay yung... Nangin, parang nakalusin. Pag-alwalo hanggang sa matuyo. Nagsang magkatot dyan ako. na tutorial yan. Bakanta ko ah. na. Haan si Eugene, commander. Ito yung mga nadala niya. Woo! Tapos cornic, mga, mga tinapay. Tapos mayroon akong ampalaya, daon ng ampalaya, malunggay 'yan. Yan, pres na malunggay. pres na nitib ng palaya. Tapos dahon ng sili pantinola yan sabay sabay yan so papasalamat ako kay lord na dumating siya na very healthy healthy siya pero yun nantok dahil nga po ganun ng may edad na kawawa naman so well done tapos so, may mangga tayo yan ha alright tupo tayo ng <coughs> kasi nasayang ko sayang po to pag malanta kaya nagluto ako ng kabute Ayan. Eh, italian kabute yon pang palasa yun tapos nilagyan ko ng yan pwede na hindi maalat masyado so iniwan ko po yung ano malunggay sa kasili bilan namin ng yellow corn feed na ano chicken bukas yan pang tinola so Philippines na naman ang lasa ito po yung mga ano native na nakukuha sa ano tabi tabi lang sa bukid alright ang ayan hindi po nawawala yung ha. Woo! Thank you, JR. Ayan! yan. tare mo na. Umaya Woo! Palamig ko na lang para malamig. Ayan. Pag ng tao, baliktad na. Ayan na. Woo! Adios. Tapan natin. Para hindi makalabas yung amoy Pilipinas. Sa palaya. Iba talaga ang palaya natin mga kaibigan. Iba talaga yung palaya natin. Lalo na po yung mga nitim. Iba yung amoy talaga. Yung mga nabibili po sa mga industry stores mga Wala pong amoy. Wala pong amoy dito talaga bubukas pa lang ni Eugene kapipitas lang daw kanin ng umaga kahapon ng umaga ang dating dito fresh pa talaga ah. uh. yung amoy talaga talagang ampalaya talaga uh, ano ako kay Kababi Maki yung mga ah, kinatanggal na mga ano kasayangan kami ni komander lapun ang nasa abroad pag nakikita ko na ako sayang ginto yan ginto ang pala dito hindi tapos ang ginukuha dahon alright okay ba't tumatay pat ko yung ina? magigit ah yeah. balik na ko bango uh ayan nako ay kung bata ka uh okay okay na po yung ang palaya ko ayon ang pare niya dahil may may init itong bao kanin mas mati yung kanin ng indian huh konti diabetes ka yan control po ayan sa po na tayo bukas tinula okay so, magandang kanan magandang magandang

Ya. Uh, Palabok. Palabok for sale. Uh, if you want to make order, uh, one each. This one is four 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 fifty pounds. Four pounds fifty p. Yeah. In a, a, a Filipino store, did it cost you 12 pounds? But here in Bentot's Kiblan, it's just only 5.50 point pounds. Right. Right. <laughs> this is what they guess. All right. Hey, I'm proud. Uh, Bentuski uh, walabuk. <laughs> right. My mm chicharron -hmm. shah, my clove, my sauce, my toasted uh, garlic. And then oh, on the spring onion, that's it. Oh, what but a time. Do tiring. you still post on uh, YouTube, Uncle? yes How much for them? Yeah. How many of you? Uh, not just a bit. Maybe they will discover. But my subscriber now is almost 200 na. Uh, That's fine. It's okay. You know, the purpose is if I'm going to die, may ah, uh, they know me, my grandson, my <coughs> granddaughter, okay? Kawai na yung mga pamilya. Saan na yung kotse? Ayan. Punta sila sa ano. Umanay kayo ta. Jisa. Umanay kayo. kotse. Kotse. na. Tapos na yung hirap sa pagluluto. So, ayan. So, we are going to clean here. Okay. Huwag na kami. then ipag-uwi na po sila. Lala, huwag ah. Very noisy workers. yang susunya. All Oke. Okay. Masuk <laughs> lubung kayak Yujin. Sanas. language ng naman from ng Pilipinas. yan ba pang regalo? Hello! Hello. How are you? It's your mission? I not I do that. <laughs> I just claimed the... Tuesday. Steph and I go on Tuesday, and yeah. um, the garden's all yours for four months. Four months. <laughs> and then the girls come down on the 11th.

Thought it was, oh, i thought it was for um, to stop the flies coming in the yes. house okay yeah this yeah, yeah. Uh, Ito yung Tower going down Alright, patuloy natin mga yan Climate yan Pag-e-spray Pag ko lang doon Dahil nga po yung marami yung makate Yung puno na yun, yun. Yung puno na yun